Good morning, mga kamaster. Tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan. Papakita ko sa inyo mga kamaster. Sa manok ngayon dito sa Bocaue. Oh. Ganda oh. Ano ba, hiraw ano? Gandang hiraw. Manok na, pwede vlog yung manok. Kano inalis yung manok? 2.5 lang, napakaganda. Ilang buwan ito? Isang taon. Ay, isang taon na, 2.5 lang, hiraw, ganda oh. Ayan. Ayan pa, mga sweater oh. Talisay. Magkano yung talisay mo, kaibigan? Tuto, ilang buwan na?
Kak na po, kak.
Kak na, no? Ayan, oh. Dos-dos, mga kamaster, oh. Talisay, oh. Ayan pa, ganda ng mga manok. Ayan. Magkano, kaibigan?
2.5.
Anong linyada niyan?
Melsin Black.
Ilang buwan na?
8 months.
Eh, 8 months old, Melsin Black, 2.5 lang, mga kamaster. Guwapo, oh. Itim na itim ang kanyang kaliskis, oh. Ayan, 2.5 lang, 8 months old, oh. Melsin Black. Pakaganda Melsin Black, bulto katawan, oh.
Shout out, shout out, sir!
Ayan.
Master!
Ayan, mga kamaster, oh. Vlog natin manok mo, kamaster. Ano ba linyada manok mo, kaibigan?
5K sweater.
5K sweater, magkano yan?
5 lang.
Ilang buwan na? Ilang buwan na?
Going 8 months.
8 months, ayan. 2.5 lang, mga kamaster. May bawas pa raw, oh. 5K sweater, oh. 2.5 lang, negotiable pa ito. May bawas sa mga kamaster, oh.
2,000 to.
Eh, sagad, 2,000, no? Eh, sagad ito, 2,000. 5K sweater, oh. Ganda, oh. Umuulan na, kaya mababa ngayon dito sa Bocaue. Umuulan, eh. Kaya, thank you, kaibigan. Yan po, ganda ng mga hatch gray, oh. Tsaka bulik, oh. Gandang bulik, oh. Kaya, marami pa manok dito, mga kamaster, sa Bocaue. Sisi natin, oh. Magkano yung hatch gray mo, kaibigan?
1.5 dalawa.
Ha?
1.5 dalawa.
1.5 lang, dalawa. Napakamura to. Budget meal, oh. Ilang buwan na?
Ayan, 7 buwan. Ayan, dalawang taon.
7 months, ano? Ito, ilang buwan na? 2 taon na. 1.5 lang, dalawa na. 1.5 talaga, dalawa. Eh, napakamura naman to. Napakaganda manok, oh. Hatch gray, oh. 1.5, dalawa na. Bali pumapatak na 750 lang isa, mga kamaster, oh. Dalawa na, 1.5, oh. Yan, gandang hatch gray, oh. 750 lang isa. Ito, 2 taon na, bulik, oh. Bali, 750 isa, oh. Napakarami pa manok dito, mga kamaster, sa Bocaue, oh. Maganda, oh. Mga kamaster. Bumagsak ang manok kayo dito sa Bocaue.